Guys, subukan nyo ang ganitong luto, ang ginisang saluyot na may iba-ibang basang mga gulay. Abangan nyo po aking pagluluto. Guys, ito po, nililinis ko na po ang saluyot. Alam niyo po ba ang saluyot ang isa sa pinakamasustansyang gulay sa mundo? Abangan niyo po ang aking pagluluto niyan.
A few moments later.
Ito na nga po, binuhos ko na nga po ang mantika at magigisa nga po ng saluyot. Ayan po, nilagay ko na po ang bawang. Igigisa po natin siya. Pagkatapos po ng bawang, sunod na po ang sibuyas at ang kamatis. Talagang napakasarap ng ganitong luto, guys. Subukan niyo po at maraming benefits sa katawan. Simple man ang lutong to, pero napakasustansya pag kinain niyo po ang saluyot at may iba ito ang kasama mga gulay. Siyempre, ilagay niyo na rin po ang patis, pampalasa yan. Kontrol lang po tayo sa patis, guys. At baka makakumalat po. Kaya po, guys. Ang miya po, ang pinaka lagay ko na dyan sa sabaw ay um, um, na galing sa sinaing. Ilagay na po natin ang mga gulay, kagaya ng sitaw, okra, talong, kalabasa, at sigarilyas. Ayan po ang isinama ko sa saluyot. Talagang napakasarap ng ganitong luto at masustansya sa katawan. Ang dami po niya benepisyo sa katawan sa mga sakit-sakit, mga gaya po ng mga atay, puso, at iba pa. Mamaya po ay ilalagay ko na po ang dahon ng saluyot. Siyempre, igigisa po muna natin ang mga gulay dahil medyo matigas-tigas po sila. Ilalagay na rin po natin ang paminta dahil paborito ko ang paminta at totoo ko na po yan. Depende po sa inyo kung gaano po karami. Siyempre, ang aking paboritong seasoning na Maggi Magic Sarap, Bigay naman. Ito po ang lagi kong gamit na seasoning. Wala pa akong ibang gamit na ibang brand. Lagyan na rin po natin ng oyster sauce. Ngayon pa pang ating pampalasa rin na paboritong oyster sauce. Halo-halo niyo po muna ng konti para kumalat po ang pinakalasa ng oyster sauce. Nilalagay na po natin ang dahon ng saluyot. Wow, guys! Try nyo to, talagang masustansya, masustansya sa katawan, lalo na sa mga bata. Nalaman ko lang ang kailan lang ang saluyot pala ang pinaka masustansyang gulay sa mundo. Kasama po siya sa isa sa masustansyang gulay sa buong mundo, ang saluyot.
Marami po siya benefits sa mga sakit-sakit. Ayan guys. Mapapansin niyo po ang ilalagay ko po dyan sa sabaw ay galing sa sinaing. Ayan ang tinatawag po na ham. Ham po ang nilalagay ko pong sabaw. Depende po sa inyo kung anong gusto niyo. Pero pinaka-maganda po ang ham para medyo malapot-lapot po ang sabaw. Hindi po ordinaryong tubig. Halo-halo lang po natin yan guys. At talaga po yung natatakam na. Depende po sa inyo kung anong gusto niyong ilagay na sabaw. Pero sa akin mas maganda ang ham para medyo malapot po guys. Subukan niyo po ganito luto. Konting asin lang po, kontrol lang po ang asin. At maya-maya po lang eh, konting kulo lang ini eh. Okay na po at ready na po kayong kumain. Alalay lang konti guys. Mas ma, ano yan, lalasa lalo pag nahalo yung dahon ng saluyot. Takpan po natin guys. Hanggang sa kumulo.
Seventy-five years later.
Ayan po guys. After ng kumulo, ayan na po, finish sa product po yan. Wow! Sarap yan guys, oh. Okay, salamat po. God bless.